Come on, come on. Last two. Come on. Here we go. Ugh. Happy Thursday. You know, good morning, good morning sa lahat. So happy ano ngayon, Thursday. Yan, low fly lang tayo. So di tayo nag-ano ngayon, nag-on ng Wing Companion. So baka Saturday. Yan, mag-on tayo Saturday, Sunday, mga ganyan. You know. Low fly lang. Ngayon, ang dami, tuldok na yung mga nandun, oh.
Grabe, may mga lumalayo na, may mga gumagala na. Yan. So may mga grouping na tayo. May mga iba't ibang ano pa talaga. May mga kanya-kanya pang mundo yung iba. Pero all goods na sila. Yan. So settle na yung ano dito, yung ibang ibon natin. Pero syempre, ano tawag dito, kailangan pa rin talaga nilang lumabas ng lumabas. Yan. Bago magtag-ulan. Kailangan masettle na natin na maayos to. Yung grouping na sila, lumalayo na talaga. Yan. Yun oh. Yung sakit na sa ulo kumbaga. Kumbaga parang yung ikaw na mismo yung ano, naghihintay kung kailan sila bababa. Yan, malapit na yan. You know. Pero meron pa rin tayong mga ano, mga bagong dating. Tsaka yung mga nasa third room natin, yan. Doon tayo magpo-focus soon. Kumbaga nakapokus naman tayo doon sa viewing nila. Kapag ka nagsipasok na tong mga to, sa hapon magdamag sila rito, yan. Maghapon sila dyan sa viewing area natin. You know. Tuldok pa rin yung iba, oh. Kanino kaya itong mga to, yun, oh. Yan. So, good luck. And then, kung na-check niyo mga ibon nyo nung last time, yan. Kung ang alam nyo kulang kayo ng isa, alam nyo na gagawin nyo. Yan. Tsaka sa mga nagtatanong kung kamusta mga ibon nila, all goods, mga ibon nyo. All goods. Maganda yung ibon ng, tag dito, pinapakita ng mga ibon nyo. Pero syempre, make sure nyo pa rin nagkaklak yung mga ibon nyo. Yan. Kasi syempre, di ko naman ano eh, di ko naman sila maisa-isa. Yan. Kumbaga di ko sila ano, tag dito, makabisado lalo kapag ka settling pa lang. Isa lang ibig sabihin yan. Ano, tag dito, di pa natin masyadong ano, kilala yung mga ibon. Alright, so ayan lang muna natin sila. 7:30, mag alas 8. Let's go. Grabe, sarap pa ano, pagmasdan. Dami nila. Yan. So ang nagiging problema lang natin ngayon is mga overfly kapag ka lumalayo yung mga ibon. Yan, ayun oh. Kapag ka tumutuldok, sumasama sa mga tumutuldok tulad dun oh. Ayun oh. Tapos sa palayo, napagod. Yan, sa iba napapadapo siguro. Yan, pero bumabalik naman. Pero siyempre di ko pa rin kabisado kung sino yung mga napasama ba doon, di ba? So, yeah. Good luck mga kaborkotot. Mag-aalmusal muna tayo. Tara, let's go. Kape tayo. Grabe, tignan nyo. Oh. Nag-grouping ng mga ibon natin. Yan. So, pinapabayaan lang natin sila ulit na kapag kababa, kusang pasok. Yan. Tapos, nabubulabog sila dahil lipad ulit.
Yun oh. Grabe dami oh. Pero may mga pumasok na rin. Yan, may mga nasa loob na rin. Siguro mga nasa ano na rin yung 50 plus. Tapos dito, yan, nagpasukan na rin mga ibon natin dito. Alright, so good luck sa mga ibon nyo. Yun oh, grabe oh. Woo. Onti na rin mga ano, tag dito, baklas-baklas. Kumbaga, after nyan, tag dito, papasukin na natin sila mamaya-maya. And then, ano naman, tag dito, yung third room naman yung ano natin, yung ating palalabasin, pero dito lang sa aviary. Para lang ano, tag dito, mas lalo nilang makabisado bago tayo magpakawala ulit ng ilang piraso doon. Yan, minimake sure ko lang kasi na masettle natin ng maayos ang ating mga warriors dito. Yan. Tapos ito yung mga dumating, yan, mga ibon. Yan. So medyo ano pa tayo sa dropping nila. Ito okay na to. Yan. Medyo nagmamasid tayo sa mga dropping nila. Ayun oh. Ito medyo okay na to. Yep. Ito naman medyo basa pa ng bahagya. Yan. So ano lang tayo, tawag dito, masid-masid lang sa mga warriors natin. Tapos ito, kinukontinue ko na to. Yan. Para lang mapaglagay ng mga abubot natin sa gilid kasi sayang yung space dyan. Yan. So, yeah, yun na nga mga kabro ko to. Bali, good luck sa mga warriors nyo rito. And then, ano, tag dito soon, mag-update tayo inventory sa mga warriors natin dito. Tingnan natin kung sino yung mga nawala na, tapos yung mga nandito pa. Yan. Kaya sa mga ano, may mga extra YBs pa dyan, mga tol. Kapag ka di nyo na nakita na clock ng ibon nyo, alam nyo na. Yeah, padala nyo na kagad para ano, tag dito, masettle natin doon sa third room. Yan, ayun oh. Grabe, napaka-solid. Yan. So, yun ang mga kabro ko to. Bali, hanggang dito na lang muna siguro yung video natin. Dahil magpapahinga na muna tayo. FT muna tayo, food trip muna tayo. Yan. So maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Siyempre sa patuloy na nagla-like, share, at saka nagko-comment sa ano natin, sa YouTube natin. Yan, maraming maraming salamat. Di na tayo masyadong active sa mga vlogging ngayon dahil ano, tawag dito, nabibisi nga tayo ng bahagya. Yan. Alright, tsaka nagpapa ano pa tayo. Nagpapa full recovery pa tayo. Siyempre meron pa tayong ano eh, onting paubo-ubo. Alright, so yun na nga mga kabro ko to. Bali hanggang dito na lang. Ako nga po pala ulit si Brown G. At welcome sa akin channel. Peace out. Let's go!